Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update man tayo ngayon dito sa Japan B.League mga bay, no? Kasi uh, nalalapit na yung uh, B.League All-Star nila at uh, syempre nandyan na naman yung Asia All-Stars na event nila. Iba, yan yung mga import ng uh, mga Asian imports, binubuo yan ng mga Asian imports mga bay, no? Ng iba't ibang mga kupunan sa Japan B.League. At syempre lahat ng mga Pinoy dyan ay uh, lahat ng mga Pinoy imports ay kasali dyan. So all in all, nine Pinoy imports yung uh, kasali sa Asia All-Star ngayong uh, Japan B.League All-Star mga bay, no? So gaganapin yan ngayong Sabado, January thirteen mga bay. And sino-sino nga ba yung mga Pinoy nakasali dito sa uh, Asia All-Stars para sa Japan B.League event? Okay, so uh, pinangungunahan dyan mga bay ni na Dwight Ramos, uh, Dwight Ramos ng uh, Levanga Hokkaido. Andyan din yung uh, magkapatid na Thirdy at uh, Kiefer Ravena ng uh, Shiga Lakes at San N U Phoenix. Nandyan din si uh, R J Abarrientos ng Shinsu Brave Warriors, Bobby Ray Parks sa Nagoya Diamond Dolphins. Nandyan din si Matthew Wright ng Kyoto Hannaryz, Greg Slaughter ng uh, Rising Zephyr Fukuoka. Nandyan din si Carl Tamayo ng Ryukyu Golden Kings at syempre ang inaabangan ng lahat na si Kai Sotto ng Yokohama B Corsairs. Okay, so hindi lang sila yung uh, mga Pinoy yung maglalaro dito sa Asia All-Stars mga bay, no? Nandyan din yung mga uh, import na sa South Korea na si Lee Dae-soo. Okay, yung import ng uh, China, nandyan din. So iba't ibang mga uh, Asian imports din yung mga kasama ng uh, mga nine Pinoy na maglalaro sa Asia All-Star. This weekend yan mga bay, no? January thirteen, Sabado. So abangan natin yung mangyayaring uh, labanan natin yung mga kalaban nila, selection ng mga uh, B.League All-Stars din. Okay. So yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.